Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Ayan na, kita nyo na mga idol, andyan po kami, bumalik po kami. Diyan po sa Barangay Mataas para po ibigay yung wheelchair ni Tatay Arnel. Ayan na po yung request po ni Nanay Salve, yung kanyang uh, kapatid po, para hindi na po siya mahirapan. Para mapainitan din si Tatay sa labas, hindi na po siya magbubuhat. Okay? Diyan na po si Tatay Arnel uh, sasakay. Okay, para hindi na po siya mahirapan. Kakahiga po sa banig. Ayan, gumawa po tayo ng paraan para po bigyan si Tatay ng wheelchair. And syempre, maraming salamat sa ating uh, mga sponsor, lalo na po kay Idol Julian D. Okay, shoutout natin yung D family ng Pili Iraya. And syempre, lahat ng tumulong, Team Buraot, at sa lahat ng sponsor natin ay maraming maraming salamat. Ayan na mga idol, malapit na po kami sa bahay ni uh, Tatay Arnel. So ayan, kita nyo na yung bahay nila. Ayan, si Nanay. Ayan, tuwang-tuwa si Nanay. Si Nanay Salve, ayan na. Papasok na po tayo dyan sa bahay nila Tatay Arnel. At uh, tuwang-tuwa po si Tatay talaga nung tayo ay nakita na dala-dala yung uh, sorpresa natin.
Ah, thank you.
Ito na mga idol, yung uh, request ni Tatay Arnel na wheelchair.
Oh, di magibi, di magibi. Ayo.
Ayan.
Ayan, ayan na.
Ayan na po, para hindi na mahirapan si Nanay.
Oh, gayon, no, no.
Ayan na mga idol. Ayan, may preno pa yan, Nanay.
Jesus, madumana kita ni sa bye-bye. Oh, salamat.
Oo. Yes po.
Salamat po.
Ayan, tuwang-tuwa si Nanay at si Tatay Arnel.
Ay, oh. Baka na may ano katabi digdi.
Salamat po.
Uni, mapili kita kaini.
Salamat po. Nadakula. Oh, di magibi, di magibi.
Oy, gibi.
Oh, iguana, oh, ano, magayon na no, yo.
Awan eh. So ano niya digdi?
Ayan na nga mga idol, ayan, bubuhatin po natin yan si Tatay para i-try natin kung tama ba para sa kanya yung wheelchair natin. <laughs> Ayan na. Ayan na, binuhat na dyan ni Kuya Khol si Tatay Arnel. Ayan, medyo mabigat pa si Tatay talaga pero kayang-kaya naman ni Kuya Khol. Ayan na, binuhat na ni Kuya Khol dyan. Yun. Ayan, tuwang-tuwa si Tatay talaga. Napaiyak talaga siya sa sobrang tuwa. So, ayan, once again, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sponsor ni Kuya Khol and Kuya Bot. God bless, God bless po sa inyong lahat. Sana hindi po kayo magsawa sa pagsuporta sa amin. Lahat po ng ating ginagawa ay para po makatulong at makapagpasaya po sa ating mga ka-idol. God bless, God bless po. And ingat po kayong lahat.